Today, ano ba ang ating lulutuin ngayon, mga idol? Eto na. Ang ating iRekado sa Balat ng Radyo na inyong pinapakinggan. Ito yung uh, sardinas patties o kaya naman tortang sardinas lang, omelette. Alright, hangal lumuwang, omelette. Okay, dalawang large ng egg at saka all-purpose flour, isang uh, one half cup. At saka kailangan din natin ng celery, teaspoon ng salt. Kailangan din natin ng uh, isang uh, sardines, isang lata ng sardinas mula pa sa ayuda, ayuda sa gobyerno. Oh, totoo ba yun? Yung nakita ko kahapon, may isang karton? O matagal na yun? May mga ayuda yun? Ah, totoo yun? Oh, totoo yun, ha? Okay, na buti naman meron kayong mga ayuda, ano?
Box, ano yun?
Oo, naka-box.
D S W D box.
Ah, D S W D box. Nakita ko kahapon, may kape, may sardinas, may meatloaf, may, uh, sar ano ba yun? Uh, corned beef, at saka marami pa. Oo, mga idol. Lalong-lalo na yung mga nangangailangan, bigyan po ninyo, mga idol. At uh, ito, kailangan din natin ng all-purpose flour, carrots, at uh, siyempre, mantika para sa pagpiprito natin, at saka yung egg. So, dalawang large egg lang yan. Mekos-mekusin na natin lahat. Corazon Alcon. Ito, magaling din tong chef na to sa San Nicolas, Ilocos Norte. Shout out sa'yo. At uh, pagkatapos niyan, ay kukortehan lang natin na korteng pabilog at saka ipiprito na natin side by side. Kung may side A, meron ding side B.
Yeah, baby!
O ayan ha, okay na okay na yan at uh, nagmamatch na ang uh, sweet and sour sauce.
<laughs>
O kaya naman yung ating uh, manong uh, sauce o kaya ay uh, sweet and chili sauce. Pwede pwede na, di ba? Para sa iyo, sauce. Ayan ang ating uh, iRekado, mga idol, sa araw na to. Ngayong araw po ng uh, Tuesday. Ang ating uh, sardinas na pagkasarap-sarap, no? Ang uh, tortang sardinas.
There's nothing I won't try just to.